Na nangyari yung talagang proportionate allocation ng mga projects sa N E P? Can you cite an example?
Ayun pong sa National Expenditure Program, meron pong pinagawa si Secretary Bonoan na parang allocable formula. Yun po, meron naman pong basis. Uh, yun po.
And then, tinatanong ko yung actual na pangyayari na na-exercise ninyo yung proportionate allocation ng project. Kasi tingnan mo, Bulacan First District Engineering Office, ang inallocate ninyo six billion eighty million pesos. Bulacan Second District Engineering Office, three point one billion pesos. Third Bulacan District Engineering Office, one point three billion. Ah, sa ibang mga distrito ba ganito ang uh, naibibigay ninyo?
To be,
Halimbawa sa Tarlac, First District ng Tarlac, o, y- uh, kung ano yung First District Engineering, hindi ko alam yung uh, termino nyo. Ganito ba yung allocation? Napapanatili niyo yung proportionate?
Your Honor, to be accurate about my answer, may I be allowed to check the records in the office? Because I don't...
You will, you will, you will be given that opportunity kasi nga, isasubmit mo sa amin.
Yes, Your Honor. Yes po, Your
Pero sa ngayon, tinitingnan ko lang, kung, kasi ito insertions na to eh. Because I will be asking you, kung alam mo na kung sino-sinong mga tao ang lumapit na sa'yo, kasi nung maging G A A na ito, natural lang na pupunta sa'yo yung mga proponents, kung sino-sino man yan, para masiguro nila na madadownload sa kanilang lugar itong amounts na na-insert.
Yes, Your Honor.
Tama ba?
Pag dating sa G A A, dinadownload naman po talaga automatic. Hindi na po kailangang mag, mag-request kung sino man. Basta automatic po na dinadownload sa implementing office, Your Honor. Kung saan po nakalagay yung proyekto na nasa General Appropriations Act.
So halimbawa, yung mga party list kasi, party list representatives, alam mo, kapag naging party list kasi ako, matagal na panahon eh. Ang party list representative, pag nabigyan po kayo ng one hundred fifty million, tuwan-tuwa na po eh. Kahit na yung uh, constituency mo, nationwide eh. Nationwide ang constituency, pero nabigyan ka one hundred fifty million, ayos na po yun, tuwan-tuwa na po eh. Pero kanina po, sa presentation ni, ni Representative Toby Tiangco, yung Ako Bicol, two point something billion eh. B H W, two point something billion. Party list po yun. Meron po ba kayo record kung ilan po ang allocation ng Sagip Party List? Alam po niyo yung Sagip, matagal ko pong party list yan.
Your Honor, Your Honor, Mister Chair, uh, pagdating po ng General Appropriations Act, hindi po namin alam kung sino yung mga proponent ng mga lumabas uh, sa General Appropriations Act, Your Honor.
Ay, yung representative ng Ako Bicol, hindi mo kilala?
Hindi po namin malalaman, Your Honor, kung sila
Hindi nga, hindi mo kilala yung representative ng Ako Bicol?
kilala po, Your Honor.
Na meron siyang two point something billion ayon doon sa testimony ni Representative Toby Tiangco.
Hindi po kami nabibigyan ng kopya ng proponent pag General Appropriations Act, Your Honor. At hindi po kami nabibigyan ng proponent kung ano po yung nang, ah, sino pong nag-propose niyan during the bicameral, ah, kung sino po yung proponent ng bawat proyekto.
Hindi kayo ano?
Ah, kung saan lang po nakalugar yung proyekto, doon lang po bababa yung mga projects.
Bakit yung mga projects ng flood control, halimbawa, wala siyang ano eh, wala siyang description eh, as to type of flood control. Hindi man lang niya sinabing uh, dike, revetment, floodgates. Nagiging masyado siyang generic eh. Hindi mo sinasabi kung anong river system ang involved. Walang, walang length, walang station, walang specified na saan bang start, saan ang ending. Masyado siyang generic, masyado silang vague. Hindi ba yun ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng napa-flood kayo dahil dyan eh? Kasi alam nyo, hindi pare-pareho po yung tinatawag na morphology ng mga rivers. Alam ko, dapat alam ninyo yun eh. Ano po yung morphology? Yung width, yung depth, yung elevation, yung contour, yung discharge capacity, yung even carrying capacity ng isang river. Ibig nyo sabihin, pare-pareho yung characteristics ng mga river basins? Pero sa paglalagay po niyo, paglilista ninyo ng project, very generic eh. Doon po lumilitaw itong pangungurakot na nangyayari dito eh. Kasi, eh kayo naman ang naglilista eh. Kanina po, binanggit namin, ng panahon ng uh, panahon ni D B M Secretary, nakiusap sa inyo eh. You have to be very strict in adhering to the specified limits and ceilings na pinrovide. Bakit po ninyo pinapalitan, Madam Usec?
Your Honor, Mister Chair, the Secretary, former Secretary Bonoan, has provided and has, uh, discussed this with the operations kung ano po yung mga threshold per P A P po for program, activities, and projects.
Ay, di mas marunong pa kayo sa D B M Secretary. Kanina po, inana na po natin ito eh.
Uh,
Fiscal year twenty twenty-three, yung approved ceiling ng D B M, seventy-five billion. Ang ginawa po ninyo, pinalitan nyo ng seventy billion, tinanggalan nyo ng five billion. twenty twenty-four, ang sabi ng D B M, ang ceiling, ninety-six, ito po, uh, flagship projects ito. Ito po yung Foreign assisted projects. ninety-seven point seven, twenty twenty-four, ginawa niyong seventy. Inalis niyo yung twenty-seven billion. twenty twenty-five, sabi ng D B M, ang ceiling sixty-six billion, kaya nyo lang ginawang seventy dahil nag-complain nga ang Pangulo eh. Siniro nyo kasi sa G A A ang lahat ng flagship projects ng Pangulo. Can you imagine that? Pati flagship projects ng Pangulo, siniro po ninyo, nasa record to eh. Pero bumalik na naman kayo twenty twenty-six, sabi ng D B M, one hundred sixty-seven ang ceiling, foreign assisted projects, ginawa nyo na namang one hundred, tinanggal nyo na naman ang sixty-seven billion. Bakit ninyo ginagawa ito?
I will uh, reiterate, Your Honor, the threshold for pro- P A Ps or program activities and projects has always been discussed by Secretary Bonoan to the operation, to the Undersecretary in charge, and has considered the absorptive capacity. Hindi po ang department ang nag-zero dun sa foreign assisted po. It was the result of the General Appropriations Act.
Usec Cathy, narinig mo ang sinabi ni Secretary Pangandaman kanina. Kapag ka pinalitan ninyo yung ceilings na ibinanggit nila o nilagay nila sa N E P, nagkakaroon ng negative effect eh. Nagge-generate ng, uh, ng ano, ng, uh, mer- meron siyang parang sinasabi na uh, fees na babayaran. Bukod sa na, na, nai-slow down o kaya uh, nag-i-incur ng cost overrun ng projects. Bukod pa dun sa nawawala yung tiwala sa atin ng ating mga bilateral and multilateral uh, partners. Eh kaya kanya sinulatan twenty twenty-three pa, sabi niya, please observe strict adherence to the ceilings na ginagawa namin. Pero kayo mismo, binabago ninyo eh. Kasi nga, tingnan mo itong nangyari. Itong operations, ito po kasama ng P A P ito. Operations, six hundred, ito ah, twenty twenty-three. Itong, itong uh, ginawa mo ay uh, pina, in, inalisan mo ng six hundred four billion ang operation. Ito naman ang dinagdagan mo, six hundred thirty. Kaya ang nadagdag sa operations is twenty-five billion pesos. Bakit mo siya dadagdagan pero babawasan mo yung F A P? Alam mo, ito, itong, ito yung pinaka-problema eh. Itong, itong nakikita namin, itong pagdagdag mo ng operations by twenty-five billion, dito na pupunta doon sa sinasabi nating convergence eh. Ito yung convergence nyo. Meron kayong S S P, Special Support Program. Hindi ko maintindihan kung ano ibig sabihin ito. Meron kayong S I P A G. Ito yung Sustainable Infrastructure Project Alleviating Gaps, kung ano man ang gusto niyo sabihin. Hindi ko alam kung anong na-alleviate ninyo.
Ang maraming naalibit dito, mga bulsa ng mga kung sino-sino na ngayon ay nagtatapat na sa atin. Meron pa kayong zero zero two. Outcome of Operations zero zero one. Ito yung mga roads and bridges. zero zero two, ito po yung flood control na napakarami. Alam po nyo, sa listahan namin na sixty na potential ghost projects, kalahati nun zero zero two, flood control projects. Sa makatuwid, merong direct correlation yung pagdadagdag mo sa operation at pagbawas do sa flagship projects. Malaking problema ito, uh, Usec. Kaya namin pinopoint out ito. You want to say something?
Uh, as, uh, Your Honor, uh, maybe Secretary Bonoan can enlighten us on the threshold that he provides for, for, for example, for foreign assisted projects and other programs, activities, and projects of the department.
Huwag ka mag-alala, patatawag namin siya. But kayo po yung unang ano rito, kasi kayo po yung Usec sa, sa ano eh, sa planning service. Kayo ang P P P at ngayon, pati po yung mga applications, pati lahat ng mga software nasa inyo na. Meron kayong I M S, meron kayong P C M A, meron kayong M Y P S, nasa inyo pa yung R B I A, nasa inyo pa yung Highway Density Management four. Madam Usec, napakalaki ng responsibilidad mo kung pag-uusapan, paglilista, pagsasaayos, pagmamanage ng mga project. Kaya huwag mong isisisi lahat kay Secretary Bonoan sapagkat ikaw ang nandito. At babalikan kita, itong ipinangako niyong P C M A hanggang ngayon ay hindi namin natatanggap, hindi nyo na-install. Huwag ninyong gagamitin katwiran na kailangan meron kaming direct server o kaya kailangan mag-subscribe kami sa satellite. Hindi ko maintindihan yon because ang inyong project engineers, meron silang username, meron, meron silang password. Bakit sila nagagamit nila using the internet? Sila ba merong lahat ay ano? Paano ngayon, paano kayo magsasabi ng real time ngayon? Kayo pala hindi nakasubscribe sa satellite. Paano magkakaroon ng real time? Sabi ng inyong mga representatives, it is very costly. Kahit na very costly, kung yun ang kinakailangan para makita natin real time kung yung mga project na gagawa nyo, ba't hindi kayo gumastos? Gumagastos kayo sa ibang pamamaraan. Nasasalaula ang pera ng bayan, pero kayo ayaw niyong gumastos sa isang project na matutukoy natin real time. Hindi kami maniniwala na hindi nyo mai-install sa amin ngayon. Nangako ka eh. Sabi mo, dadalhin mo rito yung administrator ng P C M A. Wala na lang tayong time, Madam Secretary. Pati yung binigay mo na database sa Pangulo, yung M Y P S doon mo ibinase, may mali doon sapagkat hindi P C M A ang binigay mo. Ang binigay mo, M Y P S. I will substantiate that.
Because later, in uh, kung meron pang pagkakataon na magkaroon pa ng uh, susunod na pag, uh, pagdinig, ipakikita ko sa iyo yung discrepancy ng mga coordinates. Kaya, iminali mo rin yung sumbong sa Pangulo. Maraming marami yon. So, hanggang doon na muna sapagkat uh, tayo po ay kailangang uh, umalis dito ng uh, two...
Mister Chair. No, uh, Mister Chair, I asked uh, the permission of the uh, Senate President if you can just if you can just extend our hearing up to uh, two forty-five, and he readily obliged, allowed us to
Okay, Senator Jingle. Ah, so, nakakuha na tayo ng approval, uh, Senator. We can stay up to two forty-five?
two forty-five. Yes.
Okay. Thank you uh, for that information. So, uh, you want to say something?
Your Honor, the director of the I M S is here. Maybe he can explain because uh, hindi ko masyado pong naintindihan yung mga technical terms nila.
The director of...
So, uh, the I M S po is uh, present. Maybe he can technically explain.
What, what is the name of the director?
Uh, Director Kawiling, Kawaling.
Director Kawaling, kayo isa sa pumunta sa aking opisina noong uh, September four.
Yes, Mister Chair.
At kayo ang nagsabi na hindi nyo kayang install despite the fact na nag-commit ang Undersecretary Cabral na mag-install po kayo dito sa computers ng Blue Ribbon Committee at yung isa po ay sa aking opisina para kapwa tayo magbantay.
Yes, sir.
Kasi gusto namin tingnan din, bantayan bawat projects. Kasi ako po'y natuwa dahil sinabi nila real time.
Apa.
Talagang real time. Ibig sabihin, pag pinindot mo pala, ilang projects ang dapat nating tingnan sa Bulacan, makikita natin. Real time, kitang-kita natin kung tapos o hindi.
Apa.
Only to realize and be, be sad by say, eh, hindi pa pala, hindi pala pwede dahil kailangan namin ng direct server.
Ah.
Kailangan pa namin ng satellite. Tama ba yun?
Ah, Mister Chair, let me explain po, Mister Chair, no? So, Mister Chair, yung ating pong P C M A, Mister Chair, it also utilizes other applications po ng department. Among others po, we have, sir, yung ating Active Directory and we also have, sir, yung database ng personnel. Yung binanggit po ninyo kanina, Mister Chair, kung bakit nakaka-access yung ating mga project, project engineer is because nasa database po sila, sir, ng department as empleyado po ng department. So kapag login po nila sa P C M A, Mister Chair, i-check po muna, sir, kung nasa, ah, directory po sila ng department and kung sila po ba yung project engineer as per dun po sa ating, um, personnel database. So yun po, Mister Chair, yung in-explain ko, Mister Chair, when we went to your office to install na hindi po siya outright, Mister Chair, na mailalagay because of those